Yun mga Abel, good afternoon sa inyong lahat. Ayan. One ano na, magwa 1:40 na mga Abel. So yan, medyo hindi tayo nakapag-vlog ng ilang araw kasi birthday po natin, medyo naghanda lang tayo ng konti lang naman. Pero konti lang, wala kaming ano, walang inuman. So yun mga Abel, mabalik tayo. Eto nga pala mga Abel, gumawa ako ng cage dito. Ayan, makikita nyo, mapapansin nyo mga Abel. Gumawa ako ng cage, ayan. Gawang kopong-kopong lang yan mga Abel, oh. <laughs> Kalawang pa nga eh, oh. O yan, ang inilagay ko lang luplak mga Abel, oh. Nakaluplak lang lahat yan. Ginawang ano ko lang, parang aviary nila mga Abel. So kasi, ito mga south natin na to, malapit na yung training nila. So hindi pa nga nagpa-fly sa atin to kasi mapapansin ninyo, ayan oh, ang igsi pa ng mga bagwis mga Abel, ayan oh. Pero kasi matataba na sila. So yun, mapapansin nyo, saglit lang dito yung ibon natin. Tingnan nyo, hinihingal na. Yung mga yan, yung apat na yan, medyo maigsi yung pakpak. Pero ito, ayan, goods na goods na to. Pwede na tong isabak sa south. Then ito, mga to, yan. Siguro, makakapag-training na tayo niyan mga ano. Siguro, katapusan siguro, medyo nagpa-fly na sila mga Abel. 21 kasi ngayon eh. Siguro, magpa-fly na sila ng katapusan. Ano, magkakalahati na naman eh, oh. Hindi kasi natin pwedeng puwersahin yan sa liparan kasi magdudugo yan. First primary at saka second primary ang binunutan natin. Ayan. Akala ko kasi mga katapusan. Sa bagay, kung mag-aano pa naman ako ng December 20, 25, nasa Marilao o San Jose del Monte pa lang naman sila. Malapit pa lang nun mga Abel. Ayan. Sobrang dami pa ng ibon nun. Kaya pwede pa tayong ano, magpamidtos sa mga kakilala natin mga biyahero. Kasi meron tayong kaibigan na nagbabiyahe ng Valenzuela. So yun, pwede kong ipakiusap tong mga to na doon itos. Kada kakain sila sa amin sa Mamihan, silang lima, ipatotos natin. Ayan, patotos natin sa mismong ano, sa mismong Valenzuela talaga. Bago pumasok ng Valenzuela, sasabihin ko pakawala na doon. Kasi ano yun eh, Tabang, tapos Mindanao Avenue, tapos Valenzuela. Yun, pwede na ako doon magpakawala. Mga Abel, doon ko sila papakawalan o pasasabihin kong pakawalan kasi ang gamit kasi nila truck, mga Abel. Pwede, yun. O kaya, hindi ko sasabihin sa kanila na mismong Valenzuela. Baka kasi ano dun eh. Kasi ano yung Binangonan ba yun? Ano nga tawag dito? Binangonan? Ano? Papasok na ano eh. Ng Valenzuela, nakalimutan kung anong lugar yun. Sa ano ata? AKC ata. May anong lugar yon? May?
Yun, nakalimutan lang namin eh. Pero ano, update ko kayo kung saan lugar yun mga Abel. Pero for the meantime, kailangan ibilad lang natin yung ibon natin dito. Bali, ang gagawin natin dito, ngayon ko lang kasi to ginawa mga Abel. Ayan, oh. Ngayon ko lang to ginawa. Yan. Then, kinabukasan mga Abel, ang gagawin natin, ibibilad natin sila dito ng umaga. Bago umalis ng 6:30 o bago mag alas 7, nandito na sila. Ilalagay ko silang apat dyan. Yung isang yon, ano naman, bugbog naman sa lipad yun eh. Hindi naman yun tinanggalan natin ng bagwis, kaya walang problema. Maganda yung pagka-build ng katawan niya. Ito naman, medyo mga tumaba dahil nga sa hindi sila nalipad mga Abel. Yan. So yan, kumbaga ano lang natin yan. Ano yan, pansamantagal. Yan. <laughs> Pansamantagal na ibiyarin nila dito. So natatanggal naman yan, no? Nabubunot na ganyan yan, no? Natataas yan. Kasi dito rin tayo magtuturo ng mga ano natin, ng mga young bird natin. Kasi ganito yung naisip ko eh. Ganito yung nakita ko, sabi ko, parang, oo nga, magandang idea yung ganyan na matuturuan yung mga ibon, tapos bubuksan lang natin ito. Pag binuksan natin tong trapdoor natin na to, magpapasukan sila doon sa loob, mga Abel. Matututo talaga silang pumasok dito sa trapdoor natin. Pero, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, kailangan natin sunugin yung pots nila kasi medyo tumaba sila. Kasi sigurado, pag lumipad yung mga yan, mga Abel, sigurado, hingal kabayo yan. So, wala pang lipad sa atin. Tapos, magti-training na tayo ng start ng BBC Southeast December 10. So, hindi pa naman tayo magti-training nun, mga Abel. Kasi, magso-solo-solo ride lang muna tayo. Magtotos tayo ng sarili lang natin. Yan. Papunta mo ng ano, papunta mo ng Apalit, tapos hanggang Malolos. Try natin. Kumbaga sa ano, hindi muna tayo sasakay sa truck. Tayo sasakay sa truck pagka medyo malayo na at matibay na yung mga ibon natin. Pagka nakalabas na sila ng ano, ng Valenzuela o ng Bulacan. Pag nakalabas na sila sa Bulacan, pwede na tayo sumabay sa Antipolo o kaya Tanay Rizal. Yan. Sasabay na natin yung mga ibon natin para medyo hindi na sila ganong mahahatak ng ibang ibon. Kasi pagka na-training tayo dyan lang sa malalapit, sa Pulilan, sa Malolos, ang mangyayari sa mga ibon natin, mahahatak lang sila. Bali, ang mangyayari dyan, meron training din kasi ang Tarlac. Alam ko, makakasabay natin yung Tarlac, mahahatak lang yung mga ibon natin papuntang Angeles, Arayat, pa ganyan. So, kailangan medyo malayo na yung liparan ng ibon natin. Pero kailangan talaga natin, mamimidtos natin yan ng parte ng Tabang o kaya, ayun, Tabang o San Jose del Monte. Hindi ko alam kung parehas lang yun. San Jose del Monte at saka Tabang, kung parehas lang yun, mga Abel. Pero kasi doon lang talaga ako nagtotos. Alam niyo yung ano, Mindanao Avenue na nga ata yun, sa may McDo. Yun. Paglampas ng Bocaue Toll gate, diretso ka. Bago mag-Valenzuela toll gate, meron kang mapapansin doon ng McDo sa kanan. Doon ako nagmimitos mga abel, yan. Doon lang yun binimitos ko dati mga abel, hindi ako nagmimitos kung saan-saan. Yun lang, ang gagawin ko lang, isang biyahe ko lang ng Malolos, pagkatapos ko ng Malolos, kinabukasan, sa isang araw, sa isang linggo, sa ano na yun? Doon na sa mismong Mindanao Avenue o malapit na sa may Valenzuela, hindi ko kasi kabisado yung lugar na yun eh. Dinadaanan lang namin. Doon ako nagtotos sa may McDo. Maganda doon kasi rekta agad yung ibon. Ako mga abel, hindi ako nagtotos ng Consuelo, mga abel. Hindi ako nagtotos talaga. Kalimitan, Malolos kagad ang ginagawa ko. Pero ngayon, mag-aapalit muna ako. Bubugbugin ko muna sila sa Apalit. Tapos, magmamalolos ako nun. Doon sa mismong convention ng Malolos, doon ako magtotos mga abel. Then pagkatapos nun, Tabang. Then, kung Tabang at saka San Jose del Monte is parehas lang. Basta, Valenzuela yun. Nakalimutan ko ang lugar na yun mga abel. At tagal ko na kasing hindi nagmimitos doon eh. Kasi wala na ako sasakyan eh. Pero pipilitin natin na itong mga ibon natin, pipilitin natin masunog yung pots nila. Then pagka matatag na silang lumipad, yan, saan natin sila itotos. Kasi sa ngayon talaga hindi natin sila pwedeng puwersahin eh. Kasi dudugo at dudugo lahat ng mga pakpak nila. Kasi gusto na nilang lumipad mga abel. Kaso nga lang, pag pinuwersa natin yan sa liparan, dudugo at dudugo yung mga yan. Lima lang yung young bird natin ng BBC mga abel. Oh. Eh ang ganda pa naman ng labanan ng BBC mga abel. Ragay, Naga, Legazpi, ano ba yung Matnog, tapos Catbalogan. Catbalogan o Calbayog, tapos Tacloban. 6 laps kami mga abel, ayan. Kaya goods na goods yung labanan namin ng South mga abel. Kaya yan. Kaya abang-abangan ninyo mga abel yung ating unang toss natin ng South mga abel. Pero itong mga to, yan, okay na okay yan, no? Hoy, tapang niya, no? Tapos yun, yung pinost natin na blue bar na yun na sinasabi kong babae, naging kak pala. Ito pala yung pares na hen, yan. Yan, tas yun, kak din mga abel. Then, ito naman yung mga isasakay natin sa Ilagan Isabela. Ang mga katawan nila is goods na goods naman. Ayan mga abel, oh. Kita nyo, ayan. Si number ano yan, si 10 overall champion ng Pan Race 1. Nakakuha tayo, nakakurot tayo ng konting premyo mga abel. Then ito naman yung ating litar. Pero ano rin yan mga abel, Peter C din. Kasi yung nanay nito at saka nanay nun, magkapatid mga abel. Iisa lang yung pinanggalingan nila. Yan. Kaya tingnan natin sa Ilagan. Prepare na sila, naka-prepare na sila sa Ilagan mga abel. Then eto nga, makikita nyo, mapapansin niyo ang ating painuman is plain water. Ayan. Alam nyo na yan. Kung nanonood kayo sa vlog ko, alam nyo na kung anong hinahalo ko sa tubig niyan. Yan lang. Then ito mga to, tuturuan din na, ay, ano, ito. Ito, tsaka to.
Saan pa yung isa? Ay, ito, yun, oh. Yan, mga tuturuan natin, papakawalan din natin yung mga yan, mga kabiel. Pero ngayon, yun muna ang pinopokusan natin yung mga yun. Kasi kailangan na, kasi malapit na ang training ng South ng BBC. Kaya kailangan training na malala ang ating gagawin sa mga ibon natin na yan. Para mawala yung kanilang pat sa katawan, mga kabiel. Yan.